Try natin itong red beet with bagoong na alamang. Bagoong na alamang. So, ayan. Hatiin lang natin siya. Ito yung ano niya, oh. Try natin lipstick. Baho. Parang amoy lupa siya. Ano, oh. Oh, ganda! Okay, hatiin pa natin siya. Hinugasan ko na to, ah. Medyo matamis yung lasa niya. So, ayan. Pulang-pula. Ito, try natin. Wow! Yung kulay niya is parang, ano, yung red na dugo. Ito yung ating bagoong. Cheers! Wow! Crunchy, ah. Ang lasa nitong ano, red beet, medyo matamis. Parang ano siya, may kalasang lupa, parang ganun. 6 out of 10. Parang lang siyang hilaw na patatas. Pero kasi yung hilaw na patatas, mapakla. Eh, hindi siya mapakla. Saka yung texture niya, ito malutong. Yung patatas, parang ano siya, matigas lang siya. Ito, maligat na malutong. Ganon yung texture niya. Beetroot. Ito ay nilaga na. Meron itong nabibili na hindi pa siya luto. Meron din siyang juice. Ayan. Oh! Natapon na kanina. Nakakaano to ng lips. Nakaka-red. Ginagawa tong lipstick eh, may nakita ako sa YouTube. Kapag hilaw siya binili, kinain, parang amoy lupa siya. Pero kapag luto na siya, parang amoy ano siya, hindi kamote. Patatas na nilaga.
Try ko yung ano niya, juice kung mapula sa bibig ko. Hindi na gaano. Yung hilaw, kapag hinati yun, yun yung juice nun, yun yung nakakapula ng labi. Lala! <laughs> Pero mapula rin naman, pumula rin naman ng konti. Medyo matamis siya. Marami tong benefits sa katawan. Sarap, try nyo din.